Si Jay Laureta ay isang eighteen years old na tinulungan natin upang maibalik sa kanyang pamilya. Siya ay galing pa sa Camarines Sur, Garchitorena at isinama sa baclaran ng kanyang barkada, ngunit siya ay iniwan. Kalaunan ay napunta siya dito sa Pasay at amin siyang tinulungan at hanapin ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng social media. Panoorin po natin ang kanilang pagkikita at pagtatagpo upang siya ay bawiin na ng kanyang pamilya.
Ate, matagal na ba siya nawawala? Walang...
Oo. December pa siya nandito eh. Nandiyan siya.
Siya nandyan, oo.
Oo.
Nandyan lang siya.
Kaya ni-research ko yung mga barangay na sinabi niya. Hanggang sa natagpuan ko yung Garchitorena.
Yung tita mo ngayon.
Tapos binanggit niya Dailin. Ayun, sinearch ko sa Facebook. Nakita ko yung mga, pati Lani. Yan, kinilala naman niya. Ang hindi niya makilala si Jennifer. Oo, kasi parang bago lang ata.
Pero may sinasabi siyang lugar kung taga saan kayo. Taga Bicol ba talaga kayo?
Oo.
Galing siya sa Bicol. Galing siya.
Matagal kasi nawala to, sabi niyo eh.
Pinadala lang sa kanya kumpare niya.
Oo, kaya siya nawala.
Sabi daw, pumunta daw sila sa Jollibee. Kaya siguro sumama siya. Ah, nag-joyride siya.
Dito ka lang, dito ka lang muna ha. Kasi may inaantay pa tayo ha. Mm-mm. Upo ka muna dyan. Oh, kasi may inaantay pa tayo yung ano mo, nanay mo ata o si Jennifer. Po, na-contact nyo ba si Jennifer?
Yan na yung Daidin, yan na.
Si Jennifer na-contact mo?
Eh, nakuha niya na.
Oo. Mm.
Yan na yung Jin, yan na yung Daidin.
Oo, ito kasi matagal tong nawala talaga.
Yan na yung Daidin.
Oo, Dailin, matagal nga kasi itong nawala. December kasi ito nandito pa to eh. Sa may GCash station, nandiyan yan, tinutulungan siya ng mga tao dyan.
Pagkamalan ko ba ngayon yung nagnakaw ng panikan, Carl?
Ah, pero mabait daw to, mabait to. Oo. Ito yung ate niya, ayan, ayan yung ate niya.
Pauli-uli dyan lagi.
Oo. Mabuti ako nilapitan nila kasi syempre para ma-research naman ako.
Hindi, pinatawag ni Irene kanina.
Oo, nasabi, anin ko daw, interviewin ko.
Tinawag ni Irene.
Kaya in-interview ko talaga siya. Ngayon, syempre parang ano, siguro may, may problema rin siya sa pag-iisip, sabi nga nila, intindihin natin. Kumbaga para siyang special nga, di ba?
Nakalimutan na si Carl.
Mm.
Tagalin din yan dyan, oh.
Oo. May damit. Ate, ate, may damit siya dyan sa sarado na kasing commercial space eh. Oo, sabi ko damit lang naman yon. Oo, wala problema doon.
Alala mo to si Carl.
Mm, ito yung ate niya.
Carl, Carl. Sino yung nagsama sa kanya? Ano yan? Kumpare ng papa.
Nabuisit nga ako.
Dito siya sa junk shop. J. Laureta. Matagal ka na pala nakapost? Matagal ka nang missing.
Pangga.
Oo, oo, matagal na siyang missing. Mabuti sa akin lumapit.
Nakita mo, nakita mo?
Oo, mabuti sa akin lumapit at ni-research ko hanggang sa mga barangay, hanggang sa pangalan na sinasabi niya. Papunta na yung Jennifer eh. Yung, ah, yung ano ata niya, tita niya ata. Na sila.
Para iba ka kaya sa ano?
Hmm, yan. Nagkita na sila. Yung ate, yung ate, tas ito yung nawawala, tas ito yung
Oh, sige, salamat pa, salamat.
Ano yan, ano yan, tita?
tita, tita niya, tas ito yung, ta ito yung papa niya.
Kapatid ng nanay niya, kapatid ng nanay niya.
Mm.
Sa'yo, papa mo.
Matagal niya na palang hindi yan nakikita. Bata pa lang, kaya hindi niya, hindi pamilyar. Oo. Ito sila, nag-meet na sila, yung hmm, si papa niya.
Ayun na. Masama ka na dyan kay ate.
Sa kukuha na namin inaanak ko eh.
Oo.
Eh, magsasama ka na dyan kay ate mo, ha?
Nga po eh. Hindi, sir, kaya pa po siya nandito. Kasi may nagsama sa kanya, iniwanan siya.
Oo.
Eh, hindi siya marunong.
Ayan ang pang sa amin.
Ayun na lang po.
Nung una po, nahiya pa siya.
Nakuha niya. Ha?
Nung una, nahiya pa siya. Ayaw niya magsalita, sabi. Tinanong namin pangalan.
Hindi talaga po siya nagsasalita kasi...
Pangalan, tsaka apelyido. Tsaka yung mama niya.
Buti nga marunong pala eh.
Natuto na magtagalog.
Marunong na?
Konti lang, konti. Hindi naman. Kasi nakakausap naman eh.
Bulacan to. Oy. Ito.
Kala ko hindi.
Masama ka kay mama? Kay mama, nandun si mama sa ano, Bulacan.
Black dot. Kala ko wala ka. Ang nakawagan Jane.
Ano magtatangay? Dahil ano, salamat po talaga.
Kawawa naging buhay niyan dyan sa kuwan, kalsada.
Makarating kami ng ano, Laguna kakahanap niyan. Sa pa, pupunta si Eric. Si Eric ang sasakyan niya. O, ipapatid ko sa Bulacan.
Ate, dapat pag sinama niyo, huwag niyo na po.
Sa ngayon ay kapiling na siya ng kanyang pamilya at mga kapatid. Ganun na din ang kanyang nanay na nasa Bulacan. Kinilala po niya ang kanyang mga pamilya at kinilala din siya ng kanyang pamilyang sumundo sa kanya. Sa ngayon ay nasa maayos na siyang kalagayan. Kasama na niya ang kanyang pamilya na nasa Bulacan.